Ang mga makapigil-hiningang eksena sa mga pelikula, pwede rin ba mangyari sa totoong buhay? Kakayanin ba ng isang tao na lumambitin at iligtas ang sarili gamit lang ang kanyang kamay? Samahan niyo akong himayin ang mga tagpong ito at alamin kung gaano nga ba katotoo ang mga eksena sa pelikula at telebisyon dito sa Demolition Job. Mapapelikula man o teleserye, ang mga eksenang nasa bingit ng kamatayan ang pinakainaabangan sa kwento.
Bakit mo binitiwan ang lubid? Tingnan mo tuloy, para tayong mga paniki dito.
At isa sa mga makapigil-hiningang tagpo ang pagkapit sa dulo ng isang gusali. Matapos ang pabitin na eksena, sa bandang huli, ligtas ang mga bida. Posible nga ba ang mga eksenang ito sa totoong buhay?
Hindi ako naniniwalang nabubuhay yung bida. Kadobo lang yan.
Kayang-kaya, basta may training.
Kaya po siguro, pero depende po sa kanya kung may ensayo siya araw-araw.
Sa Walnut Climbing System sa Antipolo City na may taas na tatlumpu't dalawang talampakan o apat na palapag na gusali, susubukan natin kung tatagal bang nakakapit ang isang tao sa gilid ng isang gusali kung aktwal na itong mangyari sa kanya. Para sa unang eksperimento, kakapit ang bida gamit ang dalawang kamay. Sa ikalawa, isang kamay lamang ang gagamitin nila habang inaapakan. Susubukan rin umakyat ng bida mula sa pagkakasabit. Susunod naman, nakakapit ang bida ng patalikod sa pader. At sa huli, sasagipin at hihilahin ng bida ang biktima bago pa siya bumagsak. Aalamin natin kung magtatagal sila gaya sa pelikula. Makakasama natin ang ilan sa mga staff ng Demolition Job para sa pagsubok. Ang head writer na si Vera Dafon at ang production assistant na si Paul Ramos. Para gabayan ang ating eksperimento, makakasama natin ang apatnapu't limang taong gulang na si Rico Roman, dalawampung taong stuntman sa pelikula, at labing limang taong stuntman na si Levi Perez, na sa edad tatlumpu't pitong taong gulang. Bantay sarado naman ang Philippine Red Cross para sa kanilang kaligtasan. So, hindi to contest, hindi to pagalingan, pabilisan, o hindi rin to patagalan. Okay, gusto lang natin malaman kung posible ba na gawin ng ordinaryong tao. Sisimulan muna ng stuntman na si Rico ang mga eksperimento. Para sa unang test, ang two-hand grip. Time starts now! Maya-maya pa,
Ops! Ah, hindi ko na kaya.
ang unang test nasa one minute and thirty seconds. Para sa isang eksperto, swak ang kanyang lakas sa mga pelikulang napapanood natin. Pero di tulad sa pelikula na nakaligtas, nalaglag pa rin siya.
Ah, hindi ko na kaya.
Ano yung unang bumigay sa'yo?
Ito bibigay sa akin yung daliri eh.
Yung grip.
O, yung grip ko kasi wala na ako ibang mahawakan, nakaganon lang ako sa ibabaw.
Mm, tas nakalambitin yung paa.
Nakalambitin yung buong katawan ko.
Ang pangalawang test, ang one-hand grip na may kasamang twist. Aapakan ang kanyang kamay.
Ah!
Di pa man nagtatagal, umaaray na si Rico.
Ah! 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 Di ko na kaya! Alalay!
Labing walong segundo ang dumaan na sumisigaw ang ating bida. Tila imposibleng makipagtalo o makatakas pa siya.
Di ko na kaya! Alalay! Masakit yung tinapakan yung kamay ko. Lalo na yung kamay lang nakahawak sa taas. Nahirapan ako, pinipilit ko lang talaga. Pero nung hindi ko na kaya, kailangan sigaw ko na eh.
Sa ikatlong test, ang pagbuhat sa sarili o ang survival test. Aba! Hindi lang pala sa pelikula na nagagawa ang ganitong klaseng stunt, lalo na't isang dekada na niya itong pinapractice. Iniisip mo ba kung ano yung tamang technique? Hmm.
Talagang ang hirap, pero pinuwersa ko na lang para makaakyat ako gano'n.
Oo. Para maangat. Kayang-kaya ng ating eksperto na makaligtas sa bingit ng peligro, lalo na't may kasanayan na siya dito. Sa ikaapat na test, ang pagkapit ng patalikod. At para kay Rico, mukhang mas nadadalian siya dito. Pero di gaya ng unang test, bumitaw din agad si Rico.
Alalay!
Pumalo sa tatlumpu't apat na segundo ang kanyang pagkapit.
Ah! Oo, oh, hirap kumapit. Kinig yung kamay ko. Ah!
At para sa huling pagsubok, ang hero test. Nilagyan ng harness ang magiging biktima na si Levi. Pagkatapos pumwesto na siya para sa kanyang pagkalaglag. Si Rico naman, ready nang maging bayani. Nakuhang mahawakan ni Rico si Levi, pero hindi niya ito maiangat. Nag-take two pa kami para makasiguro.
Hawak mabuti!
Palya pa rin siya mailigtas ang kasama. Kaya sa isa pang pagkakataon, sinubukan ito ng mga eksperto.
Hawak sa bangal!
At hindi siya nagkamali. Nailigtas niya ang biktima.
Maaaring kayanin din kasi may mga may mga pangyayaring nagkakaroon ng instinct yung tao eh.
Oh, biglang lumalabas.
Minsan nga pag nagkakaroon ng sunog, di ba? Nabubuhat yung rep.
Hindi naman katakataka ang resultang ito dahil sa training ni Rico sa pagiging stuntman. Pero ang mga ordinaryong tao, magtagal naman kaya sa pagkapit sa gusaling ito?
Tatagal ka ba?
Tulad ng mga eksena sa pelikula.
Tatagal ka, tatagal ka, tatagal ka. Ah, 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 ah. Hindi ko na kaya, Salo! Hindi ko talaga, promise.
Sa pelikula, mahulog man ang bida sa gusali, nakakapit pa rin siya. At minsan pa nagagawa nilang iligtas sa kanilang mga sarili mula sa pagkalaglag. Pero ito yung tanong, mangyayari kaya ang mga eksenang ito sa totoong buhay?
Ah!
Kanina, sinimulan ito ng ating eksperto na si Rico Roman.
Ah! Ah! Hawak mabuti!
Ngayon, staff nang susuotan ng harness para subukan ang mga test na ito. Ngunit ang mga eksperto, duda sa kanilang kapasidad gawin ito.
Siguro sir, mga sandali lang sila kasi kung wala silang ensayo, mahirapan sila eh.
Suit up, Vera! Ikaw nang unang lalambitin sa ating unang test.
Abutin mo ako! Ay! Aray ko!
Ang two-hand grip. Time starts now!
Tatagal ka ba? Tatagal ka, Vera? Tatagal ka! Tatagal ka! Tatagal ka! Ah! One, two, three.
Bumibilang pa lang ng segundo.
Ah, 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 ah.
Bumitiw na siya.
<laughs> Mahirap talaga!
Walong segundo ang itinagal ni Vera sa paglalambitin sa gusali.
So, yung naghahang sa pelikula, parang mahirap kasi ang bigat ng katawan mo, tapos ito lang yung fingers mo na susupport dun sa edge ng building. Hindi kaya. Mahirap. <laughs>
Sunod na test ang one-hand grip na inaapakan. Pero pagsalang ni Vera,
Ara! Ah! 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 Sugat! Casualty.
sa walong segundong itinagal ni Vera, nasugat ang ating bida.
Patay na. Hindi talaga totoo yung pelikula.
Agad sumaklolo ang Philippine Red Cross Volunteers.
Ah, aray.
So ano nangyari sa balat niya?
Ah, medyo para pong napaltos yung ibang part and then meron pong natuklap na balat.
Anong pakiramdam?
Mahirap kasi ano, may talim yung edge.
Okay.
So, eh, dumulas na ako. Kaya nung pagdulas ko, nakayas ako dun sa talim.
Okay.
Hindi.
Kaya, kaya ba ba? Or try mo lang?
O, sige, kaya ko na.
Do you recommend na ituloy niya?
Sa amin kasi mas priority namin yung sa victim namin kung may injury na siya, as much as possible mas okay po na stop na kasi baka ma-worsen pa po yung sugat niya kung sakali.
Mm. Mm. Dahil dyan, pasok sa eksena ang kadouble ni Vera, ang technical staff na si Jobel Pascua. Para sa unang test, ang two-hand grip ni Jobel. Time starts now!
Kuya, hindi ko na kaya.
Sa oras na labing apat na segundo, suko ang ating bida.
Ano, nakakangawit. Manginginig ka talaga kasi yung pwersa mo, yung, yung bigat mo yung kalaban mo eh. Kaya sobrang imposible talaga na maka, makakatagal ka ng ganong katagal.
Kaya mo yan.
Nanginginig ako, promise!
Si Paul naman, wala pang sampung segundo, umaalma na.
Ah!
Kaya mo yan!
Maya-maya pa,
Hindi ko na kaya, Salo! Hindi ko talaga, promise!
pumalo lamang ng dalawampu't limang segundo ang pagkapit ni Paul.
Kung ordinaryong tao ka, hindi mo kaya yung ano eh, yung pagkapit. Pakiramdam ko. Pakiramdam ko, mamamatay na ako pagka nakabitaw ako, promise.
Sa mga nakuhang datos mula sa ating mga ordinaryong tao, segundo lamang ang itinagal nila. Ni hindi nila magawang mapantayan ang oras ng ating mga eksperto. Dahil dyan, ang paniniwalang kayang tumagal at magdrama habang nakalambitin. Eksena pampelikula lang. Sumunod ang one-hand grip test na inaapakan. Nang maapakan si Paul, wala pang limang segundo.
Ayoko na!
Bumitiw na. Habang si Jobel, hindi din natagalan ang sakit na kanyang naramdaman.
Out! Ayoko na, te. Ah.
Umabot ng dalawang segundo lamang si Paul at tatlong segundo naman kay Jobel. Sa sobrang bilis, di na kailangan manigurado ng isang kontrabida sa kanilang kamatayan.
Sakit.
Ayon sa ating eksperto, natural lamang na hindi makatagal ang isang ordinaryong tao sa pagbubuhat ng sarili.
Pag nakahang ka at naka-close yung grip mo, basically, dala mo yung buong bigat ng katawan mo. So kung ikaw ay fifty kilograms, uh, imaginein mo na may bit-bit kang isang sakong bigas. How long can you do that? Siguro ten seconds lang ay mabibitawan mo na yon, no? Kahit na maganda pa yung hawakan mo.
Para sa ikatlong bahagi ng ating eksperimento, ang survival test. Kakayanin naman kaya ni Paul at Jobel na iligtas ang kanilang sarili gaya sa mga pelikula?
Kaya mo yan!
Maililigtas din ba nila ang kanilang kaibigan sa bingit ng kamatayan?
Ah! Saklolo! <laughs> Ay!
Ate Mel!
Kuya, hindi ko na kaya.
Kanina, sinubukan ng ating mga staff kung kaya nilang gayahin ang mga eksena sa pelikula.
Tatagal ka, tatagal ka, tatagal ka! Oh, ah!
Pero sa unang dalawang test ng ating mga ordinaryong tao, hindi nila ito kinakaya.
Hindi ko na kaya, Salo!
Sa pangatlong bahagi na survival test, kinailangan iligtas ng mga bida ang kanilang sarili. Si Paul, pinipilit umakyat kahit anumang mangyari. Pero,
Kaya mo yan!
Hindi, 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 hindi. Ayoko. Hindi ko kaya.
at anumang gawin ni Jobel, tila isang ending lang ang kanyang kahihinatnan.
Ang ating mga ordinaryong tao, hindi kayang iligtas ang kanilang sarili.
Pero ano nangyari, Paul? Hindi mo rin kinaya na iangat ang sarili mo?
Hindi eh. Pinipilit ko na anuhin kasi talaga mahirap.
Aha.
Siguro dahil yung mas mabigat yung katawan ko kaysa sa force ko para buhatin yung sarili ko.
Sa lagay mo nga mabigat ang, kamay, ang katawan mo?
Feeling ko.
Okay.
Dahil dyan, ang movie scene na ito para sa normal na tao, imposible. Sumunod ang paglambitin ng patalikod. Si Paul, sinubukan niyang patagalin ang kanyang paghawak.
Oh! Oh my God! Hindi na.
Pero bumitaw din siya. Hindi nalalayo ang sitwasyon ni Jobel.
So sa backtest naman, ang oras mo ay four seconds.
Ayan. Tagal ko na, tagal ko kayang nakaganon doon.
Lamang lang ng thirty seconds.
Baka hindi mo,
Nila Rico. Parang feeling mo ang tagal, di ba?
feeling ko lang po. Kasi ang tagal ko sa corona. Alam.
Ganun talaga pag nasa bingit ng kamatayan eh. Parang haba ng oras.
Pala.
Paul, yung oras mo naman sa backtest ay twenty seconds. So proud of you. Pero ibig sabihin ng twenty seconds is pagkatapos ng dalawampung segundo, bumitaw ka, namatay ka rin.
Bumitaw na. Titok na.
Ibig sabihin, ang pagbitin pa ng mas matagal, pang teleserye lamang. Ayon sa theoretical physicist, mas mabisa naman ang paraang ito para iangat ang sarili.
So Levi, may sinasabi si Doc na uh, iaangat mo yung sarili mo mula dun sa backtest natin. If you flip mo yung paa mo para mailigtas mo yung sarili mo. Kaya mo gawin yon?
Yeah, athletic siya, kaya niya.
Aha! Pero pambihirang lakas ang kailangan.
Opo, kailangan talaga mat- matatag ang braso mo.
Para sa ating huling test, magpapakabayani ang ating mga bida. Para kay Paul, kailangan niyang iligtas si Vera.
Ah! Saklolo! <laughs> Ay!
Ate Vera!
Ay! Ay, ano ba? <laughs> Patay! Ayoko, hindi mo ako sasagipin.
Hindi, nagkamali na hawak eh. Kaya na
Aha, para sigurado, take two.
Ah! Ay, sorry! Sorry!
Tapos na yun, di ba?
Hindi pa.
Ano ba? Hindi mo na ako masasagip kahit ilang beses natin gawin to.
At sa pagkakataong ito, nasugatan naman ang ating bayani.
Pagkapit niya sa akin, siguro nagkamali. Imbis na pahawak kaming ganyan, dito siya nakahawak din, nakalmot niya ako.
Ah, nasugatan. <laughs> Hindi. Eh kung totoo nangyari to, di patay ako. Nasugatan ko lang siya, napatay ako.
Ang ating leading lady na si Jobel, nakatokang iligtas si Paul, pero
Ah! <laughs> Patay ako, patay.
Wala sa ating mga bayani ang nakasagip ng buhay.
Paano ko pipigilan sarili ko na hindi rin sumama?
Ah, kailangan i-secure mo rin yung sarili mong stability. Kung may mahahawakan kang iba nung kabilang kamay mo, hawakan mo.
Mm-mm. Kaya lang, that leaves me with just one hand to pull up the person.
Oo. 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 But that is stable. Kasi kung wala kang hawak sa isang stable support at mag-defend ka lang sa sarili mong uh, bigat, ay malamang ay mahila ka rin dahil merong inertia yung taong yun eh.
Mm.
Alalay!
Napatunayan ng ating eksperimento ng ilang eksena sa takilya, imposible sa totoong buhay. Ibig sabihin, wala silang oras makipagdaldalan o magdrama gaya sa takilya. Ang kakayahang iligtas ang sarili at iligtas ang isang tao sa bingit ng kamatayan, isa lamang daya sa pinilakan tabing.
Mga kapatid, ang mga eksena sa takilya at telebisyon ay nilikha para magsilbing libangan. Huwag sana ito maging piring sa katotohanan dahil ang pinaghalong kwento at impormasyon, ah, maaaring humantong sa maling akala. Para sa iyong mga comments and suggestions, pakilike lamang po ang aming official Facebook page o di kaya follow ang aming official Twitter account. Ako po si Paolo Bediones at ito ang Demolition Job.